Istorya Tagalog Horror Stories.
Hello po mga kaistorya. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mainit na pagsuporta sa istorya ni Jay. Tayo po ay nasa chapter 9 na ng ating kwento. Pakiclick na po ang subscribe button at pakitap na ang notification bell para updated kayo. Halos mabali ang leeg ng binatang si Anjo sa kalilingon sa kubo kung saan nakatira ang bagong salta na sina Conrado at Aliyah. Mula sa tindahan ni Nadia ay tanaw na tanaw niya sa nakabukas na bintana ang taong hinahanap ng mga mata niya, si Aliyah. Oh, malayo na naman ang tingin mo ah. Saan ka na naman ba nakatingin ha? Natatawa namang kantsaw ng kaibigan niyang si Carlos. Kararating lang nito at mukhang papunta na rin sa bayan para magtrabaho. Mga construction worker kasi sila sa isang bagong tindahan na itatayo sa bayan. Huwag ka nga maingay. Itinuro niya ang bintana kung saan malaya niyang napapagmasdan ang dalagang si Aliyah. Napakaganda ng kapatid ng pamangkin ni Gado, no? Hindi ba? Hindi lang basta maputi, kundi sobrang kinis din. Type na type ko yun pare. Wika nito. Naiining si Carlos at bahagyang tinapik sa balikat ang kaibigan. Eh malamang, tisa yun eh. Wika ni Carlos. Nilingon nilang dalawa ang dalaga at hindi maitatanggi sa mga mata nila ang paghanga, lalo na si Anjo. Maya-maya ay pabiro nitong siniko ang kaibigan si Carlos nang mapansin kung saan din nakatitig ang lalaki. Akin yan ha, maghanap ka ng sayo. Natatawa niyang turan. Tuluyang natawa si Carlos sa sinabi niya. Iyong iyo na yan pare, kahit naman maganda yan eh, hindi siya ang tipo ko, sabi ni Carlos. Kumunot ang noo ni Anjo. Tuluyan itong binawi ang tingin mula sa magandang dalaga at itinuon kay Carlos ang mga mata.
Eh Carlos, sino naman ba ang tipo mo? Si Romana? Muling natawa si Carlos sa sinabi ni Anjo at umiling ito. Kay Soliman yun hoy. Pareho silang natawa sa sinabi niya. Sandaling lumapit si Carlos sa tindahan ni Nadia at bumili ng candy bago muling bumaling sa kanya. May nakita akong babae no nung isang araw pa. Ang ganda pare, ang hinhin pa. Ganoon yung mga tipo ko, morena, dalagang Pilipina ang dating, sabi ni Carlos. Talaga? Sino naman yan, Carlos? Tanong ni Anjo. Inakbayan siya ni Carlos at nagkibit ng balikat. Hindi ko pa kilala Anjo eh, pero kapag nagkita kaming muli, hinding-hindi ko na siya pakakawalan. Wika ni Carlos kay Anjo. Muli silang natawa at nagsimula ng humakbang papunta sa bungad ng Baryo Crisostomo. Samantala, larawan ng pagtataka ang mukha ni Conrado habang nakatitig sa dalagang si Aliyah. Matapos niyang lumabas ang paliguan, ay bumungad sa kanya ang babae. Abala ito sa pagbabati ng itlog habang nakaharap sa kalan. Kanina lang pagkagising niya ay mahimbing pa itong natutulog. Pero ngayon, heto na't nagluluto na ito ng agahan. Hindi niya mapigilan ang pagsilay ng ngiti sa mga labi habang pinagmamasdan ang babae. Nakasuot ito ng puting duster habang nakapusod ang mahaba nitong buhok. May ilang hibla pa ng buhok nito ang nakatakas at ngayoy nasa harap ng mukha nito. Ang aga mo namang nagising ah, wika ni Conrado. Nag-angat ng mukha ang dalaga at sumilay ang isang matamis na ngiti sa mga labi nito. Maaga kasi ako nagising, mga 4 a.m. siguro. Ang ingay kasi ng mga aso sa labas, Kuya Conrado, at medyo nakakatakot yung mga tahol nito sa labas. Natawa si Conrado sa sinabi ni Aliyah. Biniro naman siya ni Conrado. Aswang na naman ba? Wika nito. Ngumuso si Aliyah. Umira pa ito bago hinulog ang binating itlog sa mainit na kawali. Maniwala ka na kasi kuya. Teka, saan ka nga pala pupunta? Natigilan sa ginagawa si Aliyah nang makitang nagbibihis na siya panlakad. Nakatalikod si Conrado at inaayos ang zipper sa suot niyang maong.
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Tumigil siya sa ginagawa bago hinarap ang babae. "Sandali lang ako, Aliyah," tugon ni Conrado at inayos pa ang buhok. Kumunot ang noo ni Aliyah. "Pero wala ka naman trabaho, diba Kuya Conrado?" Tanong ni Aliyah sa kanya. Nilingon naman ni Conrado ang kawali kung saan nagpiprito ng itlog ang dalaga. Napangiti siya bago muling binaling ang tingin kay Aliyah. "Babalik agad ako, Aliyah. May kailangan lang akong kausapin," wika ni Conrado. Matapos sabihin iyon, ay agad na siyang lumabas ng bahay at tuluyan ang umalis. Naiwan namang nakasimangot si Aliyah habang hinahatid ng tingin si Conrado. May pagmamadaling binagtas ni Conrado ang daan patungo sa loob ng gubat. Kailangan niya makasiguro na si Maria nga ang nakita niya kagabi. Hindi siya mapakali hanggat hindi ito muling nakakausap. 9:00 na ng umaga at mataas na rin ang sikat ng araw. Maalinsangan ang paligid ngunit nakararamdam siya ng kaginhawaan dahil sa paminsan-minsang pag-ihip ng malamig na hangin mula sa gubat. "Ako ba ang hinahanap mo?" Natigilan sa paglalakad si Conrado nang marinig ang mahinhin at naglalambing na tinig ng babae. Nagbuga siya ng hangin bago nilingon ang pinanggagalingan ng boses. Bumungad kay Conrado ang dalagang kanina pa niya hinahanap. Nakangiti ito habang nakatayo sa tabi ng isang malaking puno. Nakasuot ito ng puting bestida na hanggang tuhod ang haba. May itim na belo ang bahagyang nakasaklob sa ulo nito. "Maria," sambit ni Conrado sa pangalan ng babae. Sumilay ang nangaakit ng ngiti mula sa mga labi ni Maria. Tumaas ang isang kamay nito at sumenyas gamit ang hintuturo na lapitan niya ito. Matapos lumunok ay sumunod siya sa pinag-uutos ng dalaga. Matulin siyang humakbang papalapit sa babae hanggang sa ilang dangkal na lang ang layo nila sa isa't isa.
Muling sumilay ang matatamis na ngiti mula sa mga labi ng babae. Hindi maipaliwanag ni Conrado pero pakiramdam niya ay nalulunod siya sa namumungay nitong mga mata. Ang mga katanungan na lamang ng isipan niya mula sa kagabi pa ay parang bulang biglang naglaho. Hindi niya magawang ibuka ang kanyang bibig. Tila siya ay pinutulan ng dila habang nakatitig sa maamo nitong muka. Lumapit pa ito sa kanya at marahang hinaplos ang kaliwa niyang pisngi. Ramdam na ramdam niya ang malambot nitong palad sa kanyang muka. Inilapit ng babae ang muka sa kanyang muka. Sa ginawa nito, pakiramdam niya ay pinako siya sa kanyang kinatatayuan. Kahit ang igalaw ang mga kamay ay hindi niya magawa. Nahigit niya ang sariling hininga nang tumingkayad ang dalaga at binulungan siya. Namiss mo ba ako? Ilang ulit siyang napalunok nang dumampi sa kanyang pisngi ang mainit nitong hininga. Muling ngumiti ang babae. Sa pagngiti nito ay siyang pag-ihip ng malakas at malamig na hangin. Ilang beses siyang napalunok nang maramdaman ang lamig ng hangin sa kanyang balat. Tila natauhan siya at ilang beses humakbang paatras mula sa babae. Agad namang naglaho ang ngiti sa mga labi ni Maria. Tila nadismaya ito sa nakitang reaksyon ni Conrado. Dito ka pa rin ba nakatira? Sa wakas ay nagawa niyang itanong iyon makalipas ang ilang segundo. Ngunit sa halip na sumagot si Maria, lalong inilapit ng babae ang katawan nito sa katawan niya. Napalunok si Conrado nang maramdaman ang dalawang bundok nito sa harap niya. Ramdam din niya ang init ng katawan ng babae. Alam mo bang, ni minsan ay hindi ka nawala sa isipan ko. Bahagya pa siyang natigilan sa mga sinabi nito. Araw-araw, hinihintay ko ang pagbabalik mo. Tila isang malamyos ng musika ang boses ng dalaga sa kanyang pandinig. Musikang unti-unting tumangay sa katinuan niya. Kay tagal kitang hinintay, Conrado. Napalunok siya nang maramdaman ang isang kamay nito sa tapat ng kanyang dibdib. Naramdaman niya ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso.
Kinakabahan siya, lalo pa nang unti-unting umangat ang kamay nito hanggang sa matagpuan ng mga daliri nito ang mga labi niya. Muling tumingkayad ang babae. Ipinikit nito ang mga mata at inilapit ang mga labi sa kanyang labi. Nang ilang dangkal na lang ang layo ng mga labi nila sa isa't isa, ay bigla silang natigilan sa narinig. Kuya Conrado! Kuya! Pareho silang napalingon sa pinanggagalingan ng malakas na boses. Tila nasa malapit lamang ang babae at patungo na ito sa kinaroroonan nila. Aliyah! Nagawa niyang sambitin ang pangalan ng babae. Mabilis naman siyang nilingon ng tingin ni Maria. Bahagyang nagsalubong ang mga kilay nito sa pangalang sinambit niya. Bakas sa mukha ng babae ang pagkadismaya. Magkita na lang tayo uli, bulong nito na nagpalingon kay Conrado. Muling gumuhit ang isang ngiti sa mga labi ng babae bago ito mabilis na tumalikod at naglakad palayo. Bago pa man tuluyang mawala sa kanyang paningin, muli siya nitong nilingon at binigyan ng matamis ng ngiti. Samantala, malakas ang tambol ng dibdib ng dalagang si Aliyah habang lumilinga sa paligid. Kanina ay iniwan niya ang nilulutong pagkain at mabilis na sinundan ang lalaki. Ngunit tuluyan itong nakalayo sa kanya nang malingap siya sandali. Mabuti na lamang dahil nakapagtanong-tanong siya sa mga tao sa paligid. Itinuro ng mga ito ang gubat kung saan pumasok si Conrado. Ngayon ang problema na lamang niya ay ang mahanap ito. Kuya Conrado! Muli niyang sigaw at iginala ang tingin sa paligid niya. Wala siyang ibang nakikita maliban sa mga puno at nagtataasang mga talahib. Mabuti na lamang dahil mataas ang sikat ng araw. Kung hindi ay paniguradong nakakatakot pasukin ang gubat na iyon. Binalaan pa siya ng ilang matatanda sa kanila. Ayon sa mga ito, ay bawal magtagal sa loob ng gubat dahil delikado.
Kuya Conrado, nasan ka ba? Muli siyang sumigaw. Kulang na lang ay umiyak siya dahil kanina pa siya paikot-ikot sa loob. Pakiramdam niya, nawawala na siya sa loob ng gubat. Natigilan na lamang siya nang makita hindi kalayuan si Conrado. Naglalakad na ito palapit sa kanya. Kuya Conrado! Halos mamasa-masa ang gilid ng mga mata ni Aliyah nang makita si Conrado. Mabilis niya itong nilapitan at agad na ipinalupot ang mga braso sa leeg nito. Nag-aalala na ako, Kuya Conrado ah. Saan ka ba nanggaling? Napapadyak pa siya ng ilang beses habang itinatanong kay Conrado iyon. Tila hindi naman inaasahan ni Conrado ang sumalubong sa kanya. Matagal siyang natulala bago nakabawi. Maagap niyang kinalas ang mga kamay ni Aliyah at mataman itong tinitigan. Bakit ba sumunod ka? Kunot ang noong tanong nito kay Aliyah. Tila napahiya si Aliyah sa ginawa ni Conrado. Bakas kasi ang bahagyang pagkainis sa boses nito. Ilang beses siyang napakurap bago nagbaba ng tingin. Nag-aalala kasi ako, kuya. I'm sorry, sabi ni Aliyah. Tanging tango lamang ang naitugon ni Conrado sa sinabi niya. Nagpatiuna na ito sa paglalakad at iniwan siya roon. Tila ito lutang habang binabagtas ang daan palabas ng gubat. Sumunod na lamang siya sa likuran nito. Nang makalabas ay bumungad sa kanila ang ilang mga taong nagkukumpulan sa tabi ng isang tindahan. Agad nang ngumiti ang ilan sa mga tao nang makita sila. Kabilang na ang may-ari ng tindahan na si Loisa. O iha, mabuti naman na nagkita na kayo ng kuya mo. Medyo malaki pa naman ang gubat ah. Tura ng isang matandang lalaki. Tumango lamang si Conrado sa mga ito. Narinig pa nitong nagpasalamat siya sa matandang lalaki, pati sa babaeng may-ari ng tindahan. Hindi na umimik pa ang binata at dumiretso na lang sa paglalakad.
Kuya, galit ka ba sa akin? Tanong ni Aliyah nang tuluyan nilang marating ang kubo. Hindi siya pinansin ni Conrado. Sa halip ay dumiretso ito ng higa sa papag nang makapasok sa kubo. Hanggang sa mga oras na iyon ay lutang pa rin ang isip nito sa nangyari sa gubat. Dumagdag pa sa isipin nito si Aliyah. Hindi nito alam kung ano ang idadahilan nito sa babae. Oras na malaman nito ang tungkol kay Maria. Ayaw rin naman itong magsinungaling sa dalaga. Pero hindi nito alam kung paano sasabihin dito ang mga nangyari. Kuya Conrado, may kasama ka ba kanina? Muling tanong ni Aliyah nang maupo ito sa bakanting silya malapit sa papag na hinihigaan ni Conrado. Nagbuga naman ng malalim na hangin si Conrado. Mariin niyang ipinikit ang mga mata upang ipakita sa babae na wala siya sa mood makipag-usap. Narinig niya ang pagbuntong hininga ng dalaga. Maya-maya pa ay ang ingay ng mga plato at baso sa ibabaw ng mesa ang narinig niya. Muling bumalik kay Conrado ang tagpong nangyari sa gubat. Hindi niya alam kung totoo ba iyon o imahinasyon niya lamang. Mismo ang babae na si Maria ay hindi siya sigurado kung totoo. Pakiramdam niya kasi ay pinaglalaruan lamang siya ng isip niya. Kakain na tayo. Napukaw siya mula sa malalim na pag-iisip nang marinig ang mahinang tinig ni Aliyah. Nagmulat siya ng mga mata at nilingon ito. Nakaupo pa rin ang babae habang nakatitig sa kanya. Bakas ang lungkot sa mga mata nito. Ngunit sa kabila na yon ay pinilit itong ngumiti. Kain na tayo, Kuya Conrado. Bigla ang pag-atake ng konsensya sa dibdib niya sa nakikitang itsura ni Aliyah. Nagbawi siya ng tingin dahil pakiramdam niya hindi niya kayang salubungin ang mga mata nito. Pinilit niyang bumangon at tumayo. Lumapit siya sa mesa at kinuha ang isa pang upuan. Itinabi niya iyon sa dalaga at umupo sa tabi nito.
Ah, bakit parang malungkot ka? Hindi niya malaman kung bakit niya nagawang itanong iyon. Ni hindi niya alam kung saan siya humugot ng lakas ng loob. Basta, ang gusto niya lamang gawin ay pawiin ang lungkot na nararamdaman nito. Marahang umiling ang babae. Ah, wala lang, sagot ni Aliyah. Natawa siya saka umiling. Para kang namatayan ng asawa sa itsura mo, Aliyah. Pinilit niyang pagsiglahin ang sariling tinig upang itago ang mga bagay na bumabagabag sa kanya. Alam niyang marami nang iniisip ang dalaga dahil sa nangyari sa kanila sa Maynila. Ayaw niyang dagdagan pa iyon. Unti-unti namang kumunot ang noo ni Aliyah. Pabiro itong umirap saka kumuha ng kanin. Ang sabi mo kasi, maglalaba tayo ngayong araw pero anong oras na, no? Nakangusong wika ni Aliyah kay Conrado.